Sino ang tunay na natalikod sa tamang pananampalataya? Yung mga natiwalag, una, isang pagkakataon na ninyo ito na hanapin ninyo ang tunay na iglesia. Dahil yung inaniban ninyo ay tunay talagang tumatalikod sa tamang pananampalataya. Bakit? Tingnan natin. Pag-aralan natin. Lalo na ang nakasulat sa banal na kasulatan. Una, makita natin na sa kanilang Pasugo Magasin, ito, 1913 lang pala, naisipan. Di po ba kahit si Pastor Apollo Quiboloy, sa isip at damdamin niya, ganon din, tinatawag siya daw ng Diyos at kaya siya nagiging appointed son of God. Si Felix Manalo din, 1913, nakumbinsi siya na ang Diyos daw ay tumatawag sa kanya na ang unang siglo na Iglesia ni Cristo ay lubusang nawala pagkatapos namatay ang mga apostol. Pero may mabasa ba sa Biblia na lubusang nawala ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoon Kristo? Hindi. Yung argumento nila na ang simbahang Katoliko tinalikuran na daw umano ang pangalan na Church of Christ, Iglesia ni Cristo, hindi yan totoo, mga kapatid. No? Dahil napakalinaw naman ang mabasa sa dokumento na ginagamit ng mga mangangaral sa INC na kung i-define ang tunay na Iglesia ni Cristo, ito'y One Holy Catholic Apostolic. Una, bakit po ba na kung ang Iglesia Katolika ay siyang tunay na Iglesia ni Cristo, ay idineklara ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church as descriptive of Christ Church? Una, kung tingnan din natin ang kanilang Pasugo Magazine, merong pamphlet dito na ang pamagat ay Mankind's Only Hope na ipinablish ng Iglesia ni Cristo Central Office. Ito po ang nakasulat, mga kapatid. Sa makatuwid, alinmang iglesia na hindi tinatawag sa pangalang Iglesia ni Cristo ay hindi siyang iglesyang kay Kristo. Hindi nangangahulugang sapat nang tawagin lamang na Iglesia ni Cristo ang iglesia upang ito ang makilalang tunay na kay Kristo. O, see? Kaya nga, ang daming mga lumitaw ngayon, mga mahal na kapatid, na nagdala sa pangalan na Iglesia ni Cristo.
Church of Christ, pero sila'y tatag lamang ng tao. At maliban na tatag ng tao, may mga nauna pa sa Iglesia ni Kristong lumitaw sa 1914. Kilala natin ang Iglesia ni Kristong tatag ni Felix Manalo na grabe ang kanilang pag-uusig at pagtuligsa sa pananampalataya ng Iglesia Katolika. At ayon mismo sa kanilang aral, mga kapatid, na batay sa nabasa natin sa kanilang Pasugo Magazine, nagsimula daw 1914, pero 1913, pero kinopya yan ni Felix Manalo sa pinanggalingan niya na sikta kung saan siya ay nagiging mangangaral noon. Natalikod daw ang unang iglesia ni Kristo. Eh, wala namang basang may natalikod na unang iglesia. At natalikod daw ang Iglesia Katolika. Hanggang ngayon, mga kapatid, wala silang mapatunayan mula sa banal na kasulatan na natalikod daw ang unang iglesia. Bagkus, inaamin sa mga mangangaral nila na ang Iglesia Katolika ay siyang unang iglesia ni Kristo. Subalit, yun talaga ang kanilang iginiit, na natalikod daw ang unang iglesia ni Kristo. Ngunit, kung tingnan natin, mga kapatid, sino nga ba talaga ang tunay na talikod? Ayon mismo sa nakasulat sa banal na kasulatan. Atin itong pag-aralan. Atin itong sasiyasatin, mga kapatid. Batay sa doktrina sa Iglesyang tatag ni Felix Manalo. Alam niyo, ayon sa mga ministro, ayon sa kanilang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo noong 1914, di po ba, opisyal nilang aral yan, nasa kanilang pandoktrina. Nakasagsagan daw sa unang digmaang pandaigdig, katuparan daw yan sa hula sa Ebanghelyo ni San Mateo na magkaroon ng digmaan. At ano ang ginagamit nilang batayan diyan? Ang San Mateo Kapitulo 24, versikulo 6-7. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapuwat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Ito ang talata na ginagamit nila para tindigan yung aral ni Felix Manalo na may maganap talagang pagtalikod at sa pagtalikod, magkaroon daw ng digmaan ang mga bansa. At dahil diyan, iginiit nila, yun ang katuparan na lilitaw ang Iglesia ni Cristo. Yun ang kanilang opisyal na aral na ang Iglesia ni Cristo lumitaw noong kasagsagan ng unang digmaang pandaigdig. Kailan? Noong Hulyo 27, 1914. Kaya, tutol ba kayo? Huwag kayong tutol dyan. Huwag kayong tutol na noong 1914, Hulyo 27, kasagsagan sa unang digmaang pandaigdig, ay lumitaw ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Dahil talagang lumitaw sila at nagkaroon ng digmaan. At para mas malinaw mga kapatid, babasahin po natin yung chapter 24 sa San Mateo hanggang 1 to 31. Ito kasi ang nakasulat mga kapatid sa naturang talata, San Mateo Kapitulo 24:1. Ituloy natin sa 31 mga kapatid. Ito ang mabasa. Pansinin ninyo ang mabasa. At lumabas si Jesus sa templo at payaon sa kaniyang lakad at nagsilapit kaniya ang kaniyang mga alagad upang sa kaniya'y ipamalas ang mga gusali ng templo. Datapuwat, siya'y sumagot at sa kanila'y sinabi, "Hindi ba ninyo nangakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanang sinabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak." At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsasabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito?
At ano ang pagiging tanda etong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mga ingat kayo at huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan. Sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapuwat hindi pa ang wakas. Sapagkat nagsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang mga kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lindol sa iba't ibang dako. Datapuwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Kung magkagayoy, ibibigay kayo sa kapighatian, at kayo'y papatayin, at kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. At kung magkagayoy, maraming mga titisod at mga kakanuluhan ang isa't isa, at mga kakapuotan ang isa't isa. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta, at kanilang ililigaw ang marami. At dahil sa pagsagana ng katampalasan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Datapuwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. At ipinangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan, sa pagpatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaya't nga pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinasalita sa pamamagitan ng Propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ng bumasa.
Kung magkagayoy, magsitakas sa mga bundok ang nangasa Judea, ang nasa bubungan ay huwag bumaba upang maglabas ng mga bagay sa loob ng kanyang bahay, at ang nasa bukid ay huwag magbalik upang kumuha ng kanyang balabal. Datapuwat sa aba ng nangagdadalang tao at nangagpapauso sa mga araw na yaon, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa Sabat man, sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na ngayoy di pa mangyayari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, at hindi na mangyayari kailanman. At malibang maipaikliin ang mga araw na yaon, ay walang lamang makaliligtas. Datapuwat dahil sa mga herang ay paiikliin ang mga araw na yaon. Kung magkagayon, kung may nagsasabi sa inyo, sino mang tao, narito ang Kristo, o nariyan, huwag ninyong paniwalaan, sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga pakakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, ano pat ililigaw kung maaari pati na ang mga hinirang. Narito, ipinagpauna ko ng sinabi sa inyo. Kaya nga, kung sa inyo'y kailangang sasabihin, narito, siya'y nasa ilang, huwag kayong magsilabas. Narito, siya'y nasa silid, huwag ninyong paniwalaan, sapagkat gaya ng kidlat na kumikidlat sa silangan at makikita hanggang sa kanluran, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Saan man naroon ang bangkay, ay nandun mga kakatipon ang mga uwak. Datapuwat, karakarakang pagkatapos ng kapaghatian Sa mga araw na yaon ay magdidilim ang araw at ang buwan ay hindi magbibigay ng kaniyang liwanag at mangalalaglag ang mga bituin mula sa langit at magsipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. At kung magkagayoy, lilitaw ang tanda ng Anak ng Tao sa langit. At kung magkagayoy, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa at makakita nila ang Anak ng Tao na paparitong sumasa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. So, yon ang mabasa natin, mga kapatid, sa banal na kasulatan. Ngayon, isa-isahin natin. Bago binigay yung versikulo 6 at 7 ay kaugnay sa versikulo 5 na nagsasabing, may mga bulaang propeta at marami daw ang ililigaw nila. At hindi lang yan. Yung bulaang propeta pala ay lilitaw batay sa talata na ating binasa sa araw ng digmaan. Di ba ba? Napakalinaw yan. Kailan lilitaw ang bulaang propeta? Lilitaw siya sa araw ng digmaan. Ibig sabihin, ang Iglesia ni Cristo tatag ni Felix Manalo ay tinutukoy sa naturang talata. Bakit? Sumulpot sila habang may digmaan. Opisyal nila yan na aral. At niligaw nila ang maraming mga tao patungo sa kadiliman dahil hindi sila naniniwala sa Trinity, hindi sila naniniwala na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Wala silang mga sakramento. Wala silang banal na misa na kailangan na pagkain para sa ating kaluluwa. Ayon naman sa kanilang pasugo. Alam niyo mga kapatid, anong sabi ng kanilang pasugo? Si Mr. Felix Manalo daw ang sugo, ang huling sugo ng Diyos. Kailan? Sa huling araw. Asan mabasa? Nasa kanilang Pasugo Magasin yan. Pasugo, 2012, Marso, sa pahina 22-23, ito mabasa natin. Since the pioneering years of the Iglesia ni Cristo during the time of Brother Felix Manalo, God's messenger in these last days. O see? Ano daw? Si Felix Manalo ang Huling sugo. Huling sugo si Felix Manalo sa huling araw. So kung atin ding matandaan, mga kapatid, na pinagpauna ni San Juan mismo na may mga bulaang propeta at tinatawag yan na Antikristo, Antikristo, nalilitaw sa huling araw. Asan yan mabasa? Balikan natin ang mabasa sa Unang Juan, Kapitulo 2, 18. Mumunting mga anak, ito na ang huling oras. At gaya ng inyong narinig, na darating na ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga, nalalaman natin na ito na ang huling araw. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin, sapagkat kung sila'y sa atin, ay magsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. So itong talatang ito, napakalinaw, mga kapatid, na mali ang kanilang akala na ang buong iglesia ay matalikod. Dahil may lumabas. Lumabas sila sa atin upang makilala na sila hindi kasama natin. So ibig sabihin, kung may mga lumalabas, tinatawag yan na Antikristo. Pero may nanatili. Sila'y lumabas sa atin upang sila'y makilalang hindi kasama natin. Tandaan ninyo, si Felix Manalo, kung alalahanin ninyo, ang pangalan niya, Felix galing, ayon sa kanilang Pasugo Magasin, galing sa pangalan ng santo, Saint Felix. Dati siyang Katoliko. Ang kanyang mga magulang namatay bilang mga Katoliko. Ngunit si Felix Manalo lumabas sa Santa Iglesia Katolika, nagiging mangangaral sa iba't ibang sekta. At sa kanyang pangaral sa ibang sekta hanggang nagtayo ng kanyang sariling iglesia. At ang iglesyang iyon ay tinatawag sa pangalang Iglesia ni Cristo. Napansin niyo ba yung mga aklat na ginagamit nilang Katoliko? Di ba? Anong tawag dyan? Squatter yan. So, malinaw, mga kapatid, ang hula sa San Mateo, Kapitulo 24, 24:4, na lilitaw ang mga bulaang mangangaral at ililigaw ang maraming tao. Pwede po ba? Si Felix Manalo ay tinatawag din ang kanyang mga miyembro na huling sugo daw sa huling araw. Siyempre, kung may huling araw, meron ding huling oras.
Kumbaga, sa deadline pa, mga kapatid, ng pagpapasa ng project. So, kung tingnan natin, huling araw, huling deadline, huling oras. Kaya mga kapatid, sa iglesyang itinatag ni Felix Manalo, natupad talaga yung hula kaugnay sa mga bulaang propeta San Mateo 24:24 na lilitaw ka alinsunod kasabay sa pagsiklab ng digmaan. At lalabas sila sa tunay na iglesia. Anong tawag sa unang Juan 2:18? Mga Antikristo. Ano po ba ang Antikristo kung tingnan natin ang Biblia? Kung tingnan natin ang nakasulat sa ikalawang Juan Kapitulo 1, versikulo 7, sapagkat maraming mandaraya na mangagsilitaw sa sanlibutan, sa makatuwid ay ang mga hindi mangagpapahayag na si Hesus Kristo ay naparitong nasa laman. Ito ang mandaraya at mga Antikristo. So ano daw? Sino daw ang Antikristo? Napakalinaw. 2 Juan 1:7, ang mga Antikristo at ang mandaraya, yun daw ang magpasarito na maghayag na si Kristo ay hindi nagpaparito na nasa laman. Ibig sabihin, hindi nagkatawang tao. So sapul, ang INC diyan, ang INC, hindi naniniwala na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Anong aral nila ayon sa kanilang Pasugo Magazine? 1965, page 5 sa Oktubre. Ang tunay na ampon ng Antikristo ay ang mga Katoliko. Mga Katoliko daw. Oh. Na sila mismo ang nagsabi na ang Iglesia Katolika ay siyang tunay, unang iglesyang tatag ng ating Panginoon Hesus Kristo.